Lord, you may bless this food that I'm about to eat. In Jesus' name, amen. Wala na eh, kamutan na to, guys. Oo. Kamayan na po ito kasi sobrang sarap po. Sardinas na may itlog. Tapos itong tuyo. Sarap, mga ka-friendship. Thank you, thank you so much po sa lahat ng andito, no? Welcome po sa aking live. Ang pagbabalik po natin dito. Kain po tayo, mga ka-friendship. Kain po. Sardinas at saka ano, sobrang sarap, mga ka-friendship. Tapos ito, ano bang tawag nito? Uyap, aw, putput sa atin, putput. Pero hindi ko alam sa Tagalog kung ano ito sa Tagalog.
And I'm still working. And the kind of work that I do, you are surrounded by people who are all younger than you.
<laughs> Wala tayong diet na doon, ha? Walang diet-diet po dito. Hindi po tayo magda-diet dito. Walang diet.
After a period of time, my memory improved. It was a game changer for me. Prevagen, at stores everywhere without a prescription.
Sarap ng ano, yung sardinas na may itlog. Sobrang sarap.
Use your vision benefits before they expire. VisionWorks. See the difference. It's easy to think that all the same, but at Fisher Investments,
Paborito ko ang tuyo na to. Ito, paborito ko to. Itong tanggal ulo ba? Di ba may tuyo na ang pangalan tanggal ulo? Tanggal ulo yata yun.
Never at Fisher Investments.
Okay, then you probably sneak in some hidden and layered fees.
No, we structure our fees so we do better when clients do better. That might be why most of our clients come from
Kailangan ipi-feel ko tong kain ko nito, guys.
Investments. We're clearly different. Ian will find the true meaning of the
Good morning, good morning.
Because he went to Michael's and got everything he needed to make one
Ang dami kong ano, niluto na sardinas na may itlog. Tapos ako lang pala kakain kasi hindi na naman kakain ng anak ko. Sugmat-sugmat kasi ito siya. Kakain, may araw na hindi talaga kumakain, may araw na kumakain. Kaya tayo lang muna kakain ngayon. <laughs> Kain tayo. Hello, hello, hello sa lahat. Hindi ko makita yung ano. Kasi malayo ako.